Good day everyone. Oh, si ano, nakakawala itong ating heritage chicken na Rhode Island Red. So, update tayo sa ating mga alagang tawag dito, heritage at itong ganso. Papasok naman yan. Ito yung ating rooster. So ayun nga, nabenta na natin yung ating mga patong pabo. Ito yung ating native na manok. Tapos ngayon nandito yung ating breeder na mga pabo. Yung ating lalaking pabo at yung tatlong mga magiging inahin. So ayan, ang mangyayari, line breeding. Which sa line breeding, kukunin pa rin niya yan. Kukunin pa rin dyan yung sa breed niyan, yung sa kanya. So ayan, magiging maganda pa rin yung katawan niyan kahit papaano, kasi ayun yung katibayan, yung ano yun, isang inahin na yun. So nilagay natin sila dito, pero ayusin pa natin yan kasi ito plywood, lagay natin doon. Nilagay natin dito kasi nagagambala yung pagpapatong ng ating barakong pabo sa mga magiging inahin natin na pabo kasi inaaway ng gansa. So hindi natutuloy-tuloy na mangitlog yung ating mga pabo. So dito, hayaan natin sila muna dito hanggang makapangitlog yung ating mga inahin. At the same time, kasi nangyari pag umuulan, nandyan sila sa kulungan na yan. Nandyan lang sila dumadapo, hindi sila pumapasok doon kasi nandun yung ating mga manok. So ayaw nilang makisama sa mga manok. So ngayon, dito natin sila para makabuelo yung ating pabo at makapagpadami tayo uli ng ating mga pabo uli. So sana one of these weeks mangitlog na tong tatlo nating inahin na pabo at para makabenta tayo. At the same time, maano natin yung goal natin na pagdating ng December, meron tayong mga pabo na madami na pwede nating gawing breeder uli or pwede nating ihanda sa Pasko o bagong taon. So ayun yung purpose kung bakit natin kailangan tawag dito, makapangitlog na yung ating mga inahin. Tapos titignan ko ngayon kung may mabibili pa tayong inahin na ibang breed. Kasi gusto ko na rin magpalit ng breeder, yung mas mabibigat na pabo. So ayun lang, umuulan na, dilim dito. Kasi kung dyan, naulanan sila, baka hindi pa makapangitlog. So ayun lang yung update sa atin. Sa ngayon ay kailangan nyo muna mag-like, mag-share at mag-subscribe. So salamat po.